Salamat sa one thousand subscribers. Salamat sa inyong suporta uban sa kadasig. Salamat sa YouTube. Salamat sa tanan. Sa mga pinanggang subscribers dinhi ning akong Balak channel, Balak Express channel sa YouTube. Dugang kusog gikan kaninyo, alang kanako sa YouTube team ug channel. Salamat sa kahigayonan. Bisan pa man may nahimo kitang mga sipyat sa ilang mga policy or community guidelines, apan nagpabilin kita sa gihapon. Gihatagan kita kahigayonan sa atong channel nga magpabilin. Sa wala na'y kasaypanan nga mahimo pa. Salamat sa makadaghang higayon. Sulod sa upat ka mga nanglabay katuigan, niabot ra gayud kita niining higayona. Alang kaninyo, mga pinanggang subscribers, daghang salamat. Salamat. God bless us all. God bless always.